Dili gabi eh. Happy one
Nindot ra man pod. Kaso murag ulan-ulan na. <coughs>
Dili mo ano. Hindi sa kayo dito oh.
Man.
Ano
<laughs> Ah, tinaw kaayo oh. Tao binday, ay tao binday biya. Oo, ayan oh, tanawa blue kaayo. Diana lami kay mo unbox. Oo, di ba? Ambak ang mga bata no.
Dili dili
Dili na hugaw dagat man. <laughs> Wala na diha, wala na. Oh, tina tinaw gani kaayo.
Ligo. Magpalit og ukay-ukay. Kasi ko diri diri
Asa? Nindot.
Ano yung baka dili diri ang ko nindot.
Ay, wa may namaligya.
Food hub.
Ano?
Ah, so night mark, parang night kuan na eh.
Yes.
Panggabi ra siya. Ah, sa unahan daw.
Kuan mo lang,
Dari. Ah, naman dara oh.
Hmm.
Ah, tara.
Shake. Ten.
Oh. Tara.
Na, nakapagkat na ko guys. Ako sa bato.
Haman. Haman.
Pero, ha?
Kira kayo.
Nay, nay, kuan, gipangpili ni Mama Inday nako. Oh, na dako kayo yung si Papa, ingon si Papa kuan. Kuan daw. Taga ni, mura daw barko ko ingay.
Ah, plane.
So kana thirty-eight? Ako may gapilian.
Okay na, okay ra siya.
Kana na.
Tara, tara, tara. Paita.
Pareho din. Mangga oh. Ano na lang.
Di ra na ba? Ayaw lag bas, ayaw lag ibas ah. Unsa inyo ah? Kuan ra ko ah. Ah, avocado. Avocado. Ay mo avocado. Duha. Imo alay.
Anything.
Init sing sayo.
Kutsilyo lang. Dragon fruit.
fifty tulo ka buok. Avocado.
Tulo ka avocado.
Ongoing pa construction na ni mga ano.
Nako.
Picture din oh.
Ano yung photographer? Bebe, nako.
Ano ba dito?
Ah, ah. Dito na na.
Para to ma?
Ito.
Wala. Picture na.
Hello. Ah, dito. Tulog kayo, oo.
Man?
Na.
Dadto day.
Hindi, eh, okay, anak. Nindot.
Ikuan man gud siya.
Hello, manggod.
Hindi. Dapat dito ka. Dayon ang magkami ang magpicture dito pod pikas. Naka nakakuan ka dari oh, nakaana ba oh. Naka, naka oh, di ba nindot kayo kaysa dito. Ay, okay ra man dalay. Tanawa. Oh.
Layo lang kayo.
Pwede na i-zoom. Oh. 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 <laughs> Da picture ka nako lay. So karon guys, si July naa diri sa kuan guys, Boulevard. Ayan na si July oh. Kauban niya si Via. <laughs> Nagunsa mo diha? Psst. Madam, nagunsa mo diha, madam?
Hindi.
Ah, nagsuri-suroy daw sila. <laughs> Nagsuri-suroy daw sila. Asa man mo gikan? Ha? Ala si July oh.
Kuan, sa Meryl.
Unsa man imong dala? Unsa man imong dala?
Kuan.
Inday.
Shoes.
<laughs> Wala daw siya juice dala. Ala. <laughs> Asa man imong biyahe ka? Nag-helmet ba ka lagi?
Kuan, ato na mo uli.
<laughs> So naara siya karon sa Boulevard guys, tanawa oh. Ah. Uh, galing-galing sightseeing siya oh. Ayan, kita tan-aw niya kan. Tan-awa daw ko anda kana na ang bangos, basig na ang bangos. <laughs>
Ang bango?
Biya mo no. Tanawa ang bangos na sa dagat daw. Wala ba niya? <laughs> Buhaya na lang, tanawa ang buhaya niya.
Tala daw kay ato ta kadto.
Oh.
Sir, ready
Oh, sige, hey, video mo na ako. Oh, adto daw sila dito sa kuan sa <laughs> sa tubig guys, sa dagat.
Picture picture mi dire.
Ah, tanaw nila katong tuang kuan guys. <laughs> Ang bangos. <laughs>